Mag-Kopiko Blanca na kayo. Is kinuha ko ng aking pinakuluan na ano, na, na tubig. So dahil ano, parang absent to sa tagti. Mag ano pa guys, mag-Kopiko Blanca kay hamot man ni creamy pa, hamot to hamot. Mabango ba? Parang coffee at saka milk talaga. Parang purong-puro. Ayan, ito yung ano, maganda, masarap tong coffee, ah, Kopiko Blanca. Mas nasasarapan ako sa Kopiko Blanca kaysa sa Kopiko Black. At medyo matapang yun. Hmm, di ba? Mm-hmm. Mga una ta. Kamura, gutom naman tayo. Na ako'y kape, na ako'y pandesal, tapos usa pa guys, naglaga kog kamuti. Ayan, mukha ang dates. Yung dates, masarap to kapag fresh. Kaso, ang hirap lang mala- maano yung balat na. Ayan mo. Kaya, medyo matalas pa. Ito, matalas yun. Pero masarap to. Kailangan balatan kasi, kumbaga yung, ano yung balat niya makapal. Yung ibang dates kasi, dikit na dikit yung balat doon sa laman. Ito, pwede mo siyang balatan kasi, ano, kumbaga may hangin. Para siyang, ano, tamarindo. Kaso, ang ano bang itsura? Tamarindo siya. Ang tamarindo sa atin maasim, di ba? Medyo may asim at saka tamis. Ito purong tamis talaga. Pwede ka magkape na hindi mo nahaluan ng lagyan ng asukal. Magganito ka na lang. Kape, tapos papak nito. O, tingnan mo. Mm. Pag tinatamad naman siyang balatan, kainin niyo na pati balat. Mm. Kasi ang lasa niya parang kakao. Yung kamote ko kumukulo na rin. Mga tatlo o apat. Ah, tatlo o lima lang ang kakainin ko. Mm, ito. Medyo may hangin siya kaya pwede mo siyang tanggalan ng balat. Oh. Kumbaga hungaw ba hungaw. Yan, pero ako tinatamad na akong balat-balat ba eh. Panit-panit. Mm, sarap. So tama na yun. Naumay na. Ito ang ginagawa ko pag galing ko sa trabaho, kumakain ako ng ganito. Ang expiration nito, two thousand twenty-six pa. O, di ba may isang taon pa kahit hindi mo maubos ngayon. Ngayon, ubos naman natin itong kape. Pero mainit pa eh. Baka mapasok pa tayo. Masarap. Yummy. Creamy. Milky. It's amazing. Malinamnam. Mm, Kopiko. Blanca. Kopiko Blanca.
Mag-Kopiko Blanca na kayo. Nag-endorse. Tama na yung kape, baka ma, ma ano pa ako, nervous. Magtubig naman tayo. Parang nasobrahan yung ngipin ko kasi init. Tapos bigla akong ininuman. Parang yung ano, nasobhan ba? Kapoy, Tagalog eh.